Ano, Marimar? Patapos ka na ba yan?
Eto, malapit na.
Buti naman. Bilisan mo ha.
Mabilis lang naman to eh. Basic lang to sa akin.
Sabagay.
Ah, good morning guys.
Hey, good morning, sir.
Nga, nga pala, si Francis, bagong katrabaho niyo. Oh, Marimar, ano nangyari sa'yo? Ah, Francis, si Marimar, si Jeboy. Si Jeboy nga pala yung magtuturo sa'yo sa trabaho mo.
Sige po, sir.
Pag may katanungan ka, tanong mo na kay Jeboy, okay?
Sige, sir.
So, paano? Maiwan ko na kayo, ha?
Sige, sir.
Sorry, Mari, pinapagawa ko sa'yo. Dapat bigay mo na sa akin.
Opo sir, eto, palapit na oh.
Okay, sige. Francis, ha?
Ah, Pogi, welcome dito sa work natin ah. Feel free. <laughs> Feel free to ask me. <laughs>
Oh, teka lang. Tuturuan ko na siya, di ba? Pinapaturuan siya sa akin, sir.
Ay, J-Boy, wait! Diyan ka lang.
Teka lang! Accountant ka eh! Dapat ako magtuturo sa kanya. Wala ka namang alam dun eh.
Ano walang alam? Ang dami ko kayang alam. Diyan ka na ako na magtuturo.
Bahala ka.
Ah, baby boy, <laughs> ako nga pala yung magtuturo sa'yo. Kasi ako yung naka-assign na magturo sa'yo eh. Oh, tuturo ko sa'yo yung mga basic muna ha. About dito sa company natin. <laughs> Ikaw naman, huwag ka namang ngumiti dyan. Mapupula ko sa'yo niyan.
Sige na, umupo ka muna. Tatawagin na lang kita.
Ah, ayaw mo bang i-guide kita? Baka naman gusto mong i-guide kita para mas mabilis kang matuto.
Hindi na. Umupo ka muna doon. Tatawagin na lang kita pag kailangan ko na.
Eto naman, masyadong suplado. Ano, gusto mo bang magkape? Bibigyan kita, titimplahan kita. Masarap ako magtimpla.
Oh, sige na. Mamaya magkakape tayo. Umupo ka na.
Sige, ikaw bahala. Ah, hi. Ah, baby boy, ba't mag-isa ka lang?
Eh, malamang, magkakape ako.
Alam mo, pakapogi mo talaga, no? Bagay tayo.
Alam mo, kanina pa kita napapansin eh. Papansin ka talaga.
Eh, pasensya ka na. Eh, yun kasi yung gusto ko eh. Yung mapansin mo ko, yung mapansin mo yung kagandahan ko.
By the way, Francis nga pala.
Marimar.
Ganda ng pangalan mo ah.
Aba, syempre naman.
Kakaiba.
Ito naman, pinapakilig mo naman ako.
Pero maiba tayo. May girlfriend ka na ba?
Girlfriend?
Oo.
Wala pa. Single pa ako eh.
My God. Alam mo, bagay tayo. <laughs>
At wala, pabiro ka, no?
O siya, sige. Yung mga pinagkainan mo dito, libre ko na. Ako na magbabayad.
Halika.
Oo. Ikaw pa ba?
Kaya mo, pag magkasahod tayo, ako naman ah.
Sige ba?
Hmm. Ay, paano ba yan? Wala na tayo sa office?
Sige. Balik na tayo. Ayan. <laughs> Kinikilig ako.
Hoy, Marimar.
Mm.
Nabalitaan ko. May jowa na si Francis. Kaya tigilan mo na pagiging delulu mo sa kanya, ha?
Ano may jowa? Wala siyang jowa, no? Ikaw talaga, hilig mo talaga sa fake news. Tsaka alam mo ba, nararamdaman ko, feeling ko may crush din siya sa akin. Nagkakagusto na rin siya sa akin. Kasi kanina, alam mo yung, alam mo yung sa mga Korean romance? <laughs> Ano ba tawag nun? Yun ba yun? Yung tamang term nun? Yung bigla kayong nagkakatitigan, tapos nararamdaman mo yung, yung love sa isa't isa. Ganun yung nararamdaman ko kanina. <laughs>
Bahala ka dyan. Basta binalaan na kita, ha?
Ikaw masyado ka lang pakialamero eh.
Marimar, may request sana ako eh. Pwede ba turuan mo ako?
Turuan kita paano magmahal? <laughs> Ay, hindi.
Hindi, yung sa ano, sa trabaho.
Ah, oo naman, babe boy. Ikaw pa ba? Oh.
Diyan na nga muna kayo. Mag-break time muna ako. Puro kayo landian.
Sabi ko naman sa'yo eh. Tera talaga to.
Sige, ako na lang pupunta dyan ah.
Talaga?
Marimar, mag-start na tayo ah. I-open mo na yan.
Sige. Alin? Yung puso ko?
Hindi yung laptop.
Ay, ay, sorry. Yung laptop pala. <laughs> Hmm. So, eto. Eto turo ko sa'yo lahat ng mga kaalaman ko dito sa related sa company natin. And, oh, ayan.
Ang ganun nga.
Oo.
Pala Marimar, may gusto sana ako isa na malaman yung sa account.
Ah.
Diba hawak mo yun? Pwede turuan mo ako nun?
Ah.
Kasi in case na nag-absent ka, kahit ako, ibibigyan mo ng access, di ba?
Ah. <gasps> Pogi, pasensya ka na. Pero tang ako lang talaga dapat nakakaalam nun kasi confidential kasi yun.
Alam mo, baby girl, Please lang. Sige na, kahit di naman ito makakarating kay boss eh. Kasi gusto ko malaman talaga na lahat ng trabaho dito. Sige na, baby girl ha.
Ah, baby boy, pasensya ka na kasi baka kasi malagot ako, baka magkaroon ng problema.
Promise. Hindi ka kami mananagot kay boss. Mamaya, pagbibigyan kita.
Talaga?
Oo. Ah, Sige na.
O siya, sige. Ibibigay ko sa'yo yung account.
Bait talaga ni baby girl ha. Ah. Tsaka, ang ganda ng hairband mo. Bagay na bagay sa'yo.
Ah, oo, syempre. Matagal ko nang suot yan kasi pag sinusuot ko yan, mas lalo akong gumaganda.
Ano ba? Oh. Ano, ang dali lang pala.
Mm-mm. Sabi ko naman sa'yo eh, mabilis kang turuan.
Kaya nga eh. Alam mo, maraming maraming salamat talaga. Hindi ka lang maganda. Mabait ka pa. Teka lang.
Ano?
Ang itim ng batok mo ah.
<laughs> O ikaw, grabe ka naman.
<laughs> Alam mo, sa susunod, kumuskus ka ng leg mo ah.
Uy, ikaw baby boy, huwag kang ganyan ah. <laughs> Pasalamat ka, nagkakagusto pa rin ako sa'yo kahit mukha kang tomboy.
Hindi ah. Sige, oh, paano ba yan? Okay na okay na to sa akin eh. Yakang-yaka ko na.
Yakang-yaka mo na?
Salamat ha.
Eh ako, yakang-yaka mo na ba?
Mamaya. Sige. Thank you ah. Kit-kit mo talaga.
Baby boy talaga? Good morning, Jeboy!
Good morning, Marimar. Mukhang fresh na fresh ka.
Aba, syempre, alam mo na pag ganito yung aura ko. Alam mo nang ibig sabihin nun. <laughs>
Ah, good morning guys.
Good morning, sir.
Ah, Marimar, ano ibig sabihin nito?
Good morning, sir.
Pakicheck nga.
Sir!
Oh, diba? Bakit nabawasan ng ten K sa accounts ng company ko nang wala man ng approval ko?
Sir, hindi ko po to alam, sir. Tsaka wala naman po akong transactions na ginawa, sir, eh.
Alam mo, Marimar, ikaw pa naman yung pinagkakatiwalaan ko. Diba? Siguraduhin mo lang ha, na may papakita ka sa akin tamang computation.
Sir, yun na nga po, sir, eh. Ako po yung pinagkakatiwalaan niyo dito sa kumpanya. Eh, wala naman po talaga akong ginawang katiwalian.
Basta Marimar, aasahan kita dyan.
Sir, paano nangyari to?
Eh, Marimar, ano ba kasi nangyari?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano nabawasan ng ten thousand yung account natin. Tsaka wala naman akong transactions na ginawa. <laughs> Oh my God! Namaligno na ata yung kumpanya na to eh.
Eh, di ba tinuruan mo si Francis nung isang araw?
Oo. Tinuruan ko, binigyan ko ng access. Eh, nanghingi kasi siya sa akin eh. Tsaka, eh, imposible naman na siya yung kumuha nun. Ba't kaya nun?
Napakarupok mo kasi. Yan tuloy, na-scam ka ngayon.
Anong scam pinagsasabi mo dyan? Ikaw talaga napaka-ano mo eh. Wala kang ebidensya dyan. Ano nung pinagsasabi mo? Kaya imposible naman na ito. Ano ba yan? Ah, baby boy. Di ba binigyan kita ng access sa account natin dito sa company? Huwag ka sanang magagalit ha, pero ako'y nagtatanong lamang. May kinalaman ka ba sa nawawalang pera? May nawawala kasing ten K sa account ng company natin eh. Eh, ikaw lang naman yung binigyan ko ng access. Tayo lang naman dalaw nakakaalam nun.
Ano, Marimar? Hindi ko gusto yung tono ng dila mo ah. Sa tingin mo ako yung nagnakaw?
Ah, baby boy, hindi naman sa ganun.
Hoy, Marimar! Magkano ba yung nawala, ha? Kaya ko naman kitain dito eh. Sa pagtitrabaho.
Ah, baby boy,
Di porket hiningi ko yung access, kinukuha ko na yung pera.
baby boy, huwag ka namang magalit. Nagtatanong lang naman ako eh. Tsaka, huwag ka nang ma-stress dyan. Sige ka, mawawala yung kapugian mo niyan.
Sige na, trabaho na lang tayo. Pasensya ka na.
Okay lang. Pasensya ka na din ha. Tatanong lang naman ako eh.
Nga pala, maya ililibre mo ko sa kantin ha. Kasi wala pa tayong sahod. Tsaka, tingnan mo naman, wala akong pera. Tapos tingin mo ako pag nagnakaw nun.
So, mamaya lalabas tayo, kakain tayo.
Oo.
Tapos, ako magbabayad.
Siyempre. Kasi bago lang ako dito eh. Pwede ba ikaw muna?
So, sige. Alam mo namang malakas ka sa akin. Oh, sabi ko naman sa'yo, di ba? Tapos pagbibintangan mo siyang siya yung nagnakaw ng pera. Eh wala nga siyang pambayad ng pagkain namin eh. Panglabas namin mamaya. Ako pa nga pagbabayarin niya eh. Tapos pagbibintangan mo siya. Ikaw talaga? Hindi ka sa maling hinala eh.
Pero malakas talaga ang kutob ko. Si Francis ang kumuha ng pera eh.
Ay nako, kumalma ka. Kutob mo lang yan.
Masyado kasing delulu, di ka na nag-iisip ng tama eh.
Kay alamero.
Marimar?
Sir?
Marimar, ano ibig sabihin niyan? Ha? Nung una, ten K lang yung nawawala. Tapos ngayon, one hundred K!
Oh my gosh. Sir, I swear. Hindi ko po talaga alam.
Paano hindi mo alam, Marimar?
Sir.
Ha? Sino hindi magagalit ng ganito? one hundred K yung nawawala, oh!
Sir, pardon please. And let me explain. And while I'm explaining, please believe me.
Ano nga, ano?
Ganito kasi yun, sir eh. Ganito kasi yun. Binigay ko kasi yung access na account natin kay Francis.
Napakabobo mo, Marimar! Hindi mo ba alam na ngayong araw din? Naku! Si Francis! Nag-file ng resignation letter, hindi na yung papasok!
Sir, I'm so sorry, but I will find a way to catch up here.
Ano?
Him.
Marimar? Sobra ka na eh. Eh bakit ba kasi binigay mo? Ha? Ano ba naiisip mo?
Sir, I'm woman. I'm, I'm just in love.
Marimar, sorry. Pero sisiguraduhin ko sa'yo, mawawala ka ng trabaho. At isa pa, kakasuhan kita.
No, sir, please.
Anong no?
I'm begging you, please.
Alam mo yung protocol dito, di ba, sa company?
Just give us a chance.
Alam mo, Marimar, pasensya ka na ha. Kung sobrang nagagalit ako sa'yo. Pero Marimar, sorry. Tatanggalin kita sa trabaho.
Bigyan niyo naman po ako ng isang pagkakataon. Pangako po, hahanapin ko po si Francis. I will try my best. Sisikapin ko pong makuha ulit yung pera sa kanya, sir. Promise po. Hindi po ako titigil hanggat hindi ko po nakukuha yung pera ng company natin. Tsaka, sir, isa pa. Ah, uh, kaltasan niyo na lang po yung five months na sahod ko po dito sa company natin. Huwag niyo lang po akong tanggalin, sir. I'm begging you, please.
Okay, sige Marimar. I'm giving you one week. Bibigyan kita ng chance. Pero siguraduhin mo, mahanap mo si Francis. Pag di mo nagawa yan, pasensya ka na. Tutuloy ko yung kaso.
Sir. <clears throat> Ano ba yan?
Uy, Marimar! Ano nangyari? Ba't galit na galit sa'yo si sir?
Inalaman na kasi ni sir na binigay ko yung access ng account natin kay Francis eh. Eh, may nawawalang one hundred thousand sa account natin.
Kasi sinabi ko sa'yo eh. Eh, paano yan? Gusto mo tulungan kita, hanapin natin si Francis.
Seriously?
Oh, fine. Let's go.
Okay.
Ah, Jeboy, maraming salamat sa libre mo kanina ah. Ikaw tuloy nagbayad eh. Wala na kasi akong sinasahod eh. At saka, gutom na gutom na rin kasi ako kanina.
Ano ka ba? Okay lang yun. Walang problema yun. Uy, si Francis yun ah.
Kuya, kabilang kanto lang po ah.
Si Francis nga! Ayun siya!
Sige na, sund Sige na, sundan mo na. Tatawagin ko lang si sir.
Ayup ka? Dito ka lang pala sa lungga mo nagtatagong hayop ka? Ibalik mo yung pera ninakaw mo sa amin!
Teka lang! Ba't nakapasok ka sa bahay ko? Ha?
Nakapasok ako kasi bukas yung pinto!
Sa anong pinagsasabi mong pera? Wala ako.
Huwag ka nang magmaang-maangan, Francis! Ibalik mo yung pera ninakaw mo!
Hoy, Marimar! Wala akong kinuhang pera. Nakita mo na yung bahay ko, oh. Walang kalaman-laman. Ano sinasabi mo? Pera?
Huwag ka nang mag-deny! Alam nating dalawa na binigyan kita ng access sa account namin!
Hoy, Marimar, tigilan mo ako. Baka na-miss mo lang ako, no?
Tumahimik ka!
Ito naman,
Tigil-tigilan mo ako sa kakalandi mo! Hindi natatalab sa akin yan!
pa-baby ka lang eh.
Tumigil ka!
Oh, kiss na kita.
Tigilan mo nga ako!
Ah, sir.
Oh,
Pakidampot na tong taong to.
ba't may pulis dito?
Ah, Francis. Huwag ka nang palusot. Na-trace namin yung perang ninakaw mo. Pumasok sa bangko mo.
Sir, di naman ako may kasalanan na na. Si Marimar yun.
Tumigil ka na, Francis. Di lang isang kasong bibigay namin sa'yo. Patong-patong. Dahil sa paggamit mo ng peking dokumento para makapasok sa aming company. Sige na, sir. Damputin niyo na yan.
Sir,
Sige na, sumama ka na. Sige na. Ah, nga pala Marimar. Maraming salamat sa iyo ah. Kasi nahuli natin si Francis. At isa pa, total, nahuli naman si Francis, hindi na kita kakasuhan.
Salamat po, sir. Tsaka, sir, pasensya na po ulit sa ginawa ko kasi ang mali ko lang po is nagtiwala po kasi agad ako, sir. Eh. Nagpadala po kasi ako sa bugso ng aking damdamin.
Alam mo, Marimar, dapat maging aral na sa'yo to.
Po, sir.
O sige na, sumunod tayo sa presinto.
Tara, sir.
Yelo ka kasi, Marimar eh.